Hello guys! Diba ang pretty ng aking pamangkin? May photoshoot pala sila ngayon para sa kanyang graduation. Ayan, in-applyan ko na siya ng primer dyan. Ang gusto niya palang natural makeup look lang po siya, guys. Ayaw niya po ng pang-pageant. <laughs> Charing! Gusto niya yung natural makeup lang para sa kanyang picture, graduation niya. Ayan, in-applyan ko na siya dyan ng ano, eyeshadow. Ayan, apply, apply. Tapos ayan, kinulot ko na siya dyan. Mabilis ang gawain. Kasi late na siya dyan, guys. Ayan, kinulot, kinulot, kinulot. Mabilis ang kulot. Go, go, go. Diba? Pretty niya. Ito na ang result ng kanyang kulot. Ito na rin ang result ng kanyang hair and makeup. Natural makeup lang daw gusto niya. Pero putok ang blush on. Charis. Ito na nga pala ang kanyang ano, photoshoot. Diba? Ang ganda niya. Congrats, my pamangkin. Ilaban mo yan. No working student no more. Graduate ka na. Sipag po niyan, working student, call center. Tsaka student siya. Siya.